Yan oh, nagkagulo na po dahil may drone po. Yan oh. Nagkagulo na po dito dahil may drone bigla. May drone po biglang lumipad po, may drone. So bumalik po yung drone, no. Bumalik po yung drone. Yan, no. Klaro, klarong klaro. Siguro ay nabalitaan siguro nila, no. Yan, no. So, yan, no. Relax lang. So, dahil siguro ay naalaman nila, no, na itong sa pagpunta kasi ni VP Inday Sara, siguro ay nabahala po. At biglang nagpalipad kaagad po ng drone, no. So, tiningnan ata nila. Tiningnan nila kung ano po yung tawag nun, no. Yes, kagabi meron din po, meron pong drone kagabi. Yan. Meron po kagabi. May nagpalipad po kagabi. So, ngayon po meron na naman. Anong oras pa? Yan, no. Yan, no.
Tirador na lang yung drone, oy.
So, wala na pa talaga. Talagang desperado na po yung mga tao, no. Itong kalaban po ni VP Inday Sara.
Ako bahala sa inyo. Ha?
Talagang
Nino?
araw-gabi, no?
Yes, Ma'am Sising,
Ako bahala sa inyo.
Araw-gabi po.
tanan, no. Yung mga Duterte, mga
Ako bahala sa inyo.
Yes, yun nga po, no.
Kilala ko na kayo. Ako bahala sa inyo.
Ilang beses na po pala pinapaliparan ng drone dito, mga Hindi na sila tandaan.
Kaya nga pinakilala ko kayo, di ba, nung unang araw niyo dito?
Yan, no.
Ayaw mo, tawagin ko mamaya. Pakilala kita mamaya.
Yun nga po, dahil pa sa talagang itong bali-balita kasi na baka po pupunta dito si VP Inday. Kaya ngayon bigla silang napapunta din. Lahat po ng mga supporters, mga vloggers, no, na nandito. Yan. So, mabilis po yung takbo po ng drone po, no. Napakabilis po.
Hinala. Kayo yung tamang hinala kasi dito
Yan. So maya ay isusulat po natin yung inyong pangalan, no, diyan, no. Susulat po natin yung pangalan. Na nagkabigla lang, nagkagulo, no. Nagkagulo bigla dahil po sa itong paglabas po ng hindi na po hininalang drone. Klarong-klaro po talaga. Drone po talaga, drone. So sila po ay grabe, inubos mo naman yan lahat pare. Wala. <laughs> Inubos nyo na lahat pare ba sa akin, no? Yan. Dapat lagyan ng tulda, sir. Hindi, mahirap din kasi kapag lagyan ng tulda, tapos mainit din kapag may tulda, ma'am. Yan, no. So wala, anong oras pa? Dati-dati, ay, mga kadlawon, no? Kadlawon na sila palupad. Ngayon po ay nagpapalipad sila ay ngayong oras po. Wala na ni Agira.
Hindi naman nila to dito
Parang ganun din kagabi, ganun din yung kulay po. Kulay blue po, blue red, no? Yung kulay nung yan, no.
Pitok-pitok ang mata sa drone kaya nakita.
Yan ay. Yan, no.
Huwag na kayong magpakuan pa, halata na. Hampasin ninyo yung
Sige lang, mamaya eh, babalik din siguro 'yon sigurado.
control ng drone.
Babalik din 'yon. Yan.
Sa dire ta magtabok ng vlogger.
Dili man maklaro, di man makaya.
Dito siguro. Daghan man kayo ta
May pagdira la ta street kani diri nga area, no? Linya.
Di daghan man kayo mag.